O, taga-video lang ako ngayon, ah. <laughs> Taga-video lang muna ako ngayon. <laughs> Asan na yung bibidyohan ko? O guys, lakad lang muna ako. Maganda kasi pag naka 0.5, eh, kasama lahat. O, di ba? Tapos may snatch, no? Tangina, di ba? <laughs> Hindi pa bayad to. 29,000 pa naman to. Ha?
Wala naman dito snatch.
Kaya nga eh. Gusto ko lang talaga mag-video kasi ang ganda ng view dito eh. Para ka nang nasa Taiwan. Ang daming ang nanood yung ano natin. Kahit doon sa bago kong channel na in-upload, ang daming nanood doon kasi sabi ko, <laughs> namasyal lang kami sa Taiwan. <laughs> Sa Taiwan. Puro kasi ano, puro kasi siya building. So, may landmark pala dito sa taas. O, di ba? Kung andito pa si ano, Alexa. Sige, video. <laughs> Namimiss na daw pumasok ni Alexa. Sabi ko, sos. Central. Ano ba yun? Central. O, di ba? Central Square. Taga-video lang muna ako ngayon, guys. Nahiya ako eh. So, ayun guys, magja-jogging kami ngayon. Oh, para akong lola ngayon, guys. Balik na tayo dun. Oh, ayan. Kasi guys, nahiya pa ako mag-video ngayon kasi magja-jogging kami ngayon. Ayan. Ayan yung outfit ko. Oh, see? Wala lang. Gusto ko lang ipakita guys yung view. Ang ganda kasi. Ang ganda kasi. Oh, doon naman tayo. Diba? Di ba ang yaman ng lugar dito guys sa BGC? Fort BGC. Oh. Ano daw yon? Oh. Guys, siguro naman naintindihan yan. Oh.
Ayan guys, magpapasexy muna daw kami. For today's video, doon kami pupunta guys, oh. Doon, doon, doon sa may kotseng puti. Sige, exercise, ma'am. Kaya mo yan. <laughs> Ma'am, kaya mo yan. <laughs> Pag uwi mo niyan mamaya, masakit braso mo. Sa akin kasi yung nangalay, yung tagiliran eh. <laughs> Ako. So guys, dito na kami. Ayan. Dito kami mamamasyal. Ang ganda kasi dito guys ng park. Oh, park. Saan ka dyan? Andito kami guys. Oh. Ayan, masarap pumasok sana dyan. Ayan, maglalakad-lakad na ako guys. O, gayahin natin. <laughs> Gayahin natin. <laughs> Ano kaya itsura ko, no? Wala na. Uwi na tayo. Guys, ganda ng aso nila, guys. Oh, ganda ng aso nila. Buti pa yung aso dito nakalagay sa kariton. Wala nang ganyan. Ayun pala, oh. Try natin. So guys, try natin ah. Try natin bumitin. Paano ba bumitin? Wala tayong...
Wala na, baluktot.
<laughs> Di ba dapat patayo? Asan ka? Yan ba yan? Ito ba yun?
Kabaon yan, ano ko? Kasi hindi naman tayo dapat dyan.
Kumbaga ano. So guys, ito yung outfit ko. Magja-jogging sana kami, oh.
Ano tayo? Dito lang tayo? Ha? Ikot-ikot tayo? Ganda sana nga. Ikot na ilang. Sana pala bumili ako ng ano. Pampalambot ng baywang. Pinagpapawisan na ako. Wala akong towel.
Pawisan ka dyan. So guys, kasama ko si ma'am. Ayan siya, oh. Diba? Ganda pala dito guys, oh. Oh. Diba? Ang ganda.
Doon, madali tayong pawisan sa 20 kasi mainit.
Oo nga. Diba guys, ang hirap magpa-sexy pero ang sarap lumamon. Kain now, iyak later. <laughs> Kain now, diet later. O, sige ma'am, kaya mo yan. <laughs>